Halika na.
Try mo lang.
Ayoko doon. Ayoko.
Kaya mo. Susubukan mo lang. Itatry mo lang. Itatry mo. Oh! Huh?
Hindi ko nga kaya. Ano ba?
Susubukan mo lang.
I told you!
Jose naman. Kanina-kanina ka pa namin hinihintay eh. Look, I know we're asking a lot from you, pero hindi naman namin ibibigay yun kung alam namin hindi mo kaya. And it's not as if hindi na ka naman namin tutulungan.
Kita mo, hindi ko na alam kung saan uunahin ko.
Ganito, ganito, ganito. Ako na bahala sa mga buhay. Ikaw na dun sa, alam mo na yan. Okay?
Hindi ba pwede magpalit na lang tayo? Magpalit na lang. Ikaw na lang dito.
No, paano? Hindi ko alam kung ba. Basta, kaya mo yan. Itry mo yan. Ako bahala. Ah, pwede po tayo pumunta dun kasi ituturo ko po kung saan natin ilalagay yung billboard natin para sa promo.
Okay, better. Let's go.
Halika na muna.
Okay! Sige, sige.
Ay,
Let's go!
Hello?
halika na, lalaki.
Ito muna tayo.
Ah, pupunta nga kami dun eh, di ba?
It's okay. It's okay. I have to see the ano.
Oo.
I want to see it, son.
Mo. Ay, dito po. Ayan, dito tayo.
Nice.
Sorry, pasensya na. Sorry. Pasensya na kasi yung misis ko po talaga yung expert dito eh. Sorry.
Eh, pero hindi naman kasi ako nakikita ng misis mo. Ikaw lang nakakakita sa akin. At saka kung pwede, where are your manners? Bakit naman hindi ka makatingin dun sa taong kausap mo? Andito ako, oh.
<laughs> Sorry, hindi ko talaga ko kaya pa. Nakakaano eh. Pero ganito na lang, mag-usap na lang po tayo ng ganito. Baka okay lang naman po siguro sa inyo. So okay, so mag-umpisa po tayo sa as the old manager of the
Old? Ay, teka naman muna. Hindi pa naman ako ganun katanda.
former manager.
Former?
Oh, hindi, obvious ba?
Okay. Pero ako pa rin ang manager sa buhay o kamatayan.
Eh, ma'am, eh, mukhang wala naman po yatang renewal ang kontrata dito sa Earth, di ba? Natapos na po, wala rin pong extension.
Pero paano ko babawiin yung B&B namin? Ako pa rin ang manager. Ang pagbagsak ng business ay pagbagsak din ng reputasyon ko. Tapos away pa ng away yung mga tauhan mo.
Uy.
I'm not a failure. I'm the best manager in town.
Eh, siguro nga. Pero, eh, ma'am, sadly, tapos na po oras niyo dito sa mundo eh. Maganda po siguro kung Makapag ano na kayo, makapag-move on. Alam niyo yun?
Mag-move on? Saan?
Eh, yung sa mas payapang lugar, yung tahimik, yung... Alam niyo, gusto niyo, tulungan namin kayo. Gagawin namin po lahat para matulungan kayo kung gusto niyo.
Wala. Ako lang ang makakasolve ng problema ko.
Eh, hindi naman po siguro kayo magpapakita sa akin kung hindi niyo kailangan ng tulong, di ba?
Wala nga.
Talaga po? Uy, uy, magsasalita na yan. Oh, magsasabi na yan. Ano po? Sabihin niyo na. Promise po namin ni Maria, tutulungan namin kayo. Sige na. Ah, ma'am. Sige na. <laughs> Uy, magsasalita na yan. Ayan na, ayan na. <laughs> Sige na po, sabihin niyo na. Nandito rin lang naman ako. Hindi, gagawin ko lang lahat para matulungan kayo kung ano gusto niyo. Ano request niyo?
Request? May request ako. Kung pwede, umalis na kayong lahat dito at pabayaan niyo na ako sa gusto kong gawin.